Hello! Welcome to my vlog! Kahapon po ng tanghali ay may tira po kami pinritong isda. Ngayon naman pong umaga ay aking iluluto. Isasarsyado ko po. Ipapaulam ko po sa aking asawa ngayon pong umaga bago po siya umalis para po magtinda ng isda. At mamaya naman po ay magluluto po ako ng torsillos na may patola. Sasabawan po natin. At ngayon po, samahan niyo po ako. Let's go! Ito yung isda na tira po namin kahapon ng tanghali. At ngayon naman po ay aalmusalin po ng aking asawa, isasarsyado ko po. At meron na po tayo ditong hiniwang kamatis at bawang. Dalawang piraso lang po yung kamatis na aking hiniwa. At meron po tayo ditong binating itlog, dalawang piraso din po. Ngayon po ay magigisa na po tayo ng kamatis at bawang. Lagyan na po natin ng mantika. Lagyan na po natin ng bawang. Lagyan na rin po natin ng kamatis. At ngayon po, uh, naigisa na po natin ng kamatis. Lagyan na po natin ng tubig. Konti lang po, gawa ng tatatlong piraso lang po yung ating isda. Ayaw po ng asawa ko yung masyadong maraming kamatis. Gusto niya po maraming itlog.
What?
Kaya konti lang po yung ating kamatis na inilagay. Titimplahan na po natin. Lagyan na rin po natin ng pamintang crack. Lagyan na rin po natin ng kaunting asin. At ngayon po, ilalagay ko na po ang mga isda. Ito po ang aalmusalin ng aking asawa. Ngayon naman po, ilagay na po natin ang binating itlog. Titikman na po natin.
Ayos po. Sakto lang po yung kanyang lasa. Ngayon po, luto na po ang ating sarsyadong torsillos. Pwede na po kumain ng aking asawa ng almusal. Luto na po ang ating sarsyado. Yan po, kakain na po ang aking asawa. Maaga po siyang kakain ng almusal dahil magtitinda pa po siya ng isda. Tikman mo nga kung masarap yan.
Sarap na yan.
Masarap na raw po yung aking...
Kaya kita isa.
Hindi. May itlog yan eh. Ang aking pong almusal ay ano na lang po, pandesal.
Mm.
Wow, ang sarap! Itlog na itlog.
Pating kasi. Yung malunggay, oh.
Ang sarap.
Kain po. Almusal, itlog, na may isda.
Sarsyado.
Mm, sarap.
At ito po yung ating torsillos na sasabawan. Nalinis ko na po at nahiwa ko na rin po. Masarap po yan sabawan. At ito naman po pala yung ating patola na isasahog sa ating torsillos. Bagong pitas po yan. Nilako po yan sa harapan ng bahay namin. Benching ko po ang isa niyan. Natawaran ko po ng dalawa kwarenta. At ngayon po, iluluto na po natin ang ating sinabawang torsillos na may patola. Magbabalat na po tayo ng mga patola. Sariwan-sariwa po ang ating patola.
Masarap po sabawan ng patola pag po sariwa at bagong pitas. Manamis-namis po ang sabaw. Hinihiwa na po natin ang ating patola. Itotodo na po natin yung dalawang patola. Mas masarap po kasi pagka bagong pitas natin iluluto. Murang-mura, murang-mura po itong ating ano, patola. Oh. Tingnan nyo. Oh. Kaya po pag may naglalako ditong gulay sa amin, bumibili na po ako. May mga taniman po yun sa, ano, sa may tabing dagat. Kaya mura po silang magbenta, sariling tanim po. Tapos ko na pong hiwain ng mga patola. Ito pong kamatis at sibuyas po, nahiwa ko na rin po. Ngayon po, ready na po tayo magluto. Naisalong ko na po ang kasrolang may tubig. Antayin po natin kumulo bago po natin ilagay ang sibuyas at kamatis. Takpan po muna natin. Kumukulo na po ang ating tubig. Ngayon po ilalagay na po natin ang ating mga kamatis. Wow! Wow! At mga sibuyas. Tapos po, lagyan na po natin ng aji at pamintang crack. Ilagay na po natin ang ating mga isda. Wow! Sarap! At ilalagay ko na po yung mga patola. Wow, ang daming patola. Nahugasan ko na rin po yung ating patola. Mamaya naman po yung ating patola ay iimpis po yan. Takpan po muna natin. Kumukulo na po ang ating sinabawang torsillos na may patola.
Timplahan na po natin ng asin. Dagdagan po natin ng paminta. Wow! Ang sarap! Luto na po ang ating sinabawang torsillas na may patola. Yan, nagpapalinis po kami ng aircon. Dahil po ang buga ng aming aircon ay hindi na po malamig. Dahil nung summer po ay gamit na gamit po. Kaya siguradong masarap na naman po ang tulog nito. Binubugahan niya po ng hose doon sa taas. Yan po si Kuya Toots, tinawagan po namin yan para po maglinis ng aircon. Kasi po yung buga ng aircon namin ay apoy na po ang binubuga. Joke lang po. Expert yan si Kuya Toots sa paglilinis ng aircon. Di ba Kuya Toots? Tapos na po sila maglinis doon sa taas. Kaya dito naman po sila sa baba. Kaya binubuga na ni Kuya Toots. Kalawang na raw po yung umaagos. Sobrang dumi po kasi. Seven months na po bago namin napalinis. May konting mantika at mga balahibo ni Cookie. Tapos na po maglinis si Kuya Toots ng aircon dito sa baba. Maya-maya naman po ang lilinisin niya yung nasa kwarto namin. Nakita nga po siya ng aming kapitbahay. Hinihingi po yung kanyang number. Narekomenda raw po siya dun sa kakilala niya. Naghahanap din daw po kasi na maglilinis ng aircon yon. Kaya happy na naman si Kuya Toots. May bago na naman siyang magiging suki. Ito naman pong isa sa kwarto po namin. Papalinis ko na rin po. Ganon din naman po. Para isang linisan na rin. Tsaka hindi na rin po ito masyadong nalamig dahil marumi na rin. Matagal-tagal na rin po itong hindi nalinis. Magpipitong buwan. Kaya marumi na rin po talaga. Yan po, dumating na po ang aking asawa. Galing po sa pagtitinda, oh. May dala pang saging. Ubos ba ang paninda?
Bo.
Ubos.
Sarap ng torsillos.
Hmm, kain po tayo ng tanghalian. Ang sarap po ng sabaw. Maaga ko pong iniluto itong ating ano, sinabawang torsillos na may patola. Iba talaga yung isang patola na to na maputi talaga yun, no?
Ano yung Tagalog to?
Hindi ko alam kung ano ang Tagalog, kung iyan ang Tagalog o yung isa.
Ang Tagalog, yung baga sa pang yung lalagyan, yung ano, yung balat, yung makinis to.
Ayun ang Tagalog? Ayun ang Tagalog eh. Makinis ang balat din eh.
Hmm. Di yung Tagalog. Ang Tagalog, yung balingbing ang
Balimbing. Mm.
pero masarap yung nilait yung mga ano noon. Wala akong nakakita noon eh.
Yun din ang gusto kong patola, yung ano, yung balimbing na ano, style na.
Hmm, mabango kasi yun, masarap na.
Tsaka hindi siya umiitim. Hindi kagaya ng sabaw na to, umiitim po yung sabaw nito.
Mm.
Huli.
Ang
Ang sarap po ng sabaw. Parang ang dami ko na naman kanin. Parang ang daming kanin, ang daming ano.
Konti lang kanin na yun eh.
Tigas na tayong ulo.
Yung ulo isa. Hmm. Wah, sarap ng sabaw. Gulay pa lang, ulam na.
Nung niluto ko tong patola, nilagay ko sa kaserola. Kala ko sobrang dami. Apaw na apaw sa kaserola eh. Nung kumulo, nalusaw.
Kay Impis yun eh. Wow.
Ang sarap po ng sabaw.
Ano tayong gulay. Gulay.
Medyo na late na po kami kumain ng tanghalian. Gawa ng naglinis ng aircon sa amin, medyo tanghali na. Tsaka pag ganyan patola, umiitim ang sabaw, no? Hindi kagaya ng isa, ang puti ng sabaw nun eh.
Masarap pala yun.
Mm.
Ngayon, buhatin natin itong ulo. Sarap ng mata.
Parang ubos na yung ulam ko, ito pa yung kanin ko. <laughs>
Ewan ko sa'yo. Parang ano kasi, pag nakain ka, parang di ka nakakain ng kanin na ayos. Kaya yung kanin mo, hindi nababawasan.